Grabe, oh. Ayan na talaga, oh.
Sabi na lang may naharang yan dito eh.
Putang ina, wala kang delivery dito. Putang ina, ako siga rito. Tangina, ako kukuha ng delivery nila.
Lakas mag-trip talaga, oh.
May inarang na naman, oh.
Tangina, ibigay mo na!
Nakaraan linggo, inarang yan eh.
Kukuha! Ha?
Ano, walang patawad to.
Walang patawad talaga, oh. Lahat nagtitrip, pinagtitripan niya.
Siga ako dito. Wala akong pakialam kung naghahanap buhay ka, ibigay mo sa akin. Hindi mo ba ako kilala? Ha? Siga ako dito.
Buti marunong yung driver, marunong yung Grab rider.
Tapang si kuya, oh.
Kahit Grab rider, hindi pinapatawad dito.
May barakol pa siya.
Hindi mo ba ako kilala, Brad?
Grabe oh talaga. Buti marunong yung Grab rider. Binidyoan niya kagad. Mayabang.
Ngayon, makikilala mo ako, Brad. Ano na? Ibigay mo sa akin. Ha? Ano na? Kung ano na lang nangangal ako, papalag ka?
Hoy, pagbigyan mo na yan, Grab rider yan!
Ano, ibigay mo na! Ano ba? Ibigay mo sa akin.
Pati ba naman yan, di mo na pinapatawad eh.
Ibigay mo sa akin, wawasakin ko to. Ano na?
Wawa naman. Hanap buhay lang tao.
Naghahanap buhay yung tao. At ito naka-encounter ng katapat niya.
Okay, lumapit na rito.
Grabe naman to, oh. Masyado na mayabang yan, oh. Dapat hahanap talaga ng katapat niya yan eh.
Tangina, sisirain ko itong motor mo pag di mo sa akin binigay yung tangina yan. Ala! Kahit naka-video, i-upload mo yan! I-upload mo! Oo, di ako mayabang, matapang ako.
Dala-dala pang pamalo. Lagi na lang yan. Pag may dumadaan dito, eh, na... Lagi na lang eh.
May isa nagabot.
Ayan pa, may isa pang motor.
Baka pagtripan pa rin niya yan, oh.
Ba?
Ayun, oh.
Ba?
Ayan. Kakahanap na katapat yan.
Ayun, nakahanap na katapat, oh.
Ayan, may bumunot, oh. Bumunot, oh.
Ah, sige!
Ayan, yan.
Tapang mo!
Yabang yan, eh.
Katapat.
Labas mo!
Ayan, yabang mo.
Yan! Ito, tapang mo pala eh.
Ay, yabang yan, eh. Sobrang yabang.
Sige, sige, labas mo!
Ayan, oh. Ayan, oh.
Baka putukan yan. Oh, tingnan mo, oh. Baluktot! Yabang yan!
Katagpo na katapat. Ayan. Ayan, arrestin nyo na yan.
Yan.
Ayan.
Oh, yan, yan. Lagi may hinarang yan dito.
Ayan.
Nakaraan linggo, may hinarang yan, sir.
Palagi yan dito sa Marilaque. Ganyan ginagawa niyan. Ganyan ginagawa niyan sa Marilaque. Ayan, arestuhin niyo na, arestuhin niyo na. Arestuhin niyo na.
Sir, lagi may hinarang yan tuwing linggo, sir.
Ayan. Ayan, arestuhin niyo na yan, arestuhin niyo na.
Hanap ka ng katapat na yan eh.
Ano kuya, inarang ka ano, pati si sir. Sige sir, ayan, may binunot oh. Ayan. Ayan.
Yan, tuwing linggo, may hinarang yan. Yan, sir, dapatin niya, yan.
Ayan.
Dalhin mo na yan, sir. Dalhin mo na yan.
Ayan, ayan, ayan. Ayan mo, oh, ayan oh.
Makakuha ka rin ng katapat mo.
Sir, tignan mo, baka may ano sir. Tignan nyo, baka may patalim yan. Sir, tignan mo, baka may patalim. Sir, tignan mo, baka may patalim yan, baka may patalim. Tignan mo.
Yan, yan. Kanina, yan ang hinarang. Grab rider ang hinarang yan.
Tatagpo, yung gandang motor yung ano niya, yung ganda ng motor.
Yan ang gawain yan, sir. Sir, dalhin mo na yan.
Ayan, dali nyo na yan, sir, dali nyo na yan. Ayan, ang daming galit. Galit yung mga tao sa kanya.
Yan, yan. Lagi may hinarang yan dito tuwing linggo, sir. Yung unang hinarang niyo, ayan yung unang hinarang niya, yung Grab rider.
Oo, pagpaawa-awa ka ngayon, ano? Yung binibidyo ka.
Ganyan yan, yan, ganyan yan, oh, ayan, oh.
Yan, dapat yan, hampasin din eh. Dapat ihampas mo yan, sir, oh. Ihampas mo yung pamalo niya.
Kuya, kung nagugutom ka, hindi ka dapat nangaharang ng tao.
Namamalimos ka pala, ba't ka nagaganyan ah? Ang dami natatakot sa'yo.
Ayan, sana sinabi mo, kung nagugutom ka, sabihin mo.
Yan talaga, sir, ang mahirap dito sa lugar namin na to.
Tatagpo ng motor, oh.
Sir, dalhin mo na yan, sir. Dalhin mo na yan. Salbahe talaga yung lalaki na yan. Oh, pati yung mga kabataan dito, piniperwisyo niyan.
Yan, yan.
Yan. Yan, ang yabang-yabang.
Ayan, yabang mo.
Yan, nakakuha ka rin ng katapat. Huli ka ngayon. Yan. Yabang.
Sir, dali mo yan, dali mo yan, sir, dali mo yan, sir, dali mo.